Good day mga kalapatids. So dinampot lang po natin tong bagong tambay dito, no. Since kahapon ng hapon ay tanghali, nakita ko na siya rito pa ikot-ikot sa taas ng loft natin, tapos bumaba nung hapon nakikain. So itong black velvet na to, eh eto medyo payat siya eh. Siguro tinos to. Palipat-lipat na siya ng loft or talagang payat lang yung ibon. Kasi kapa natin yung kanyang ano eh, pitcho. Naka-club ring siya. Tapos naka-PHA yung kabilang paa. So tingnan natin yung ano no, yung ring niya, no. Ayan, PHA. So Black Velvet, PHA, tapos tingnan natin yung kabilang singsing. Ayan, so APRSS. So taga South itong may-ari nito. Si APR South ang club na to eh. So ayan, Black Velvet, naka dual ring, tapos PHA. PHA tsaka APRSS. Hindi ko alam yun, no. Pero alam ko ang APR taga South ang club na ito. So nakakatambay lang po siya rito. Hindi naman natin kinukulong or sabi nila dagit daw. Eh hindi po ako nandadagit. So bitawan lang po natin ang ibon, ano, para hindi nyo isipin na dinadagit yung ibon nyo. Para rin sa kaalaman nyo na ang loft ko ay bukas lang naman, kaya siguro maraming nakikitambay ditong ibon. So sana umuwi siya sa amo niya or maalala niya yung amo niya. Bibitawan natin siya rito. Bahala siya kung gusto niya tumambay dito. Okay? So kalapatids, pero mukhang matamlay yung ibon eh. Papahinga siguro to dito. Kung kailan siya makaka-recover, edi bahala na siya kung uuwi pa siya sa amo niya. Ayan o. Binitawan na natin. Parang tiga rito na eh. Ayaw na yatang umalis. Pero wag mag-alala yung may-ari, no? Pag nakaalala yan, uuwi yan sa'yo. Ang ganda ng black velvet na to. Pati yung pakpak. Hindi na natin binuklat pero okay naman siya eh. Kaya lang siguro nagpapahinga, nanunuka-nuka dito. So huwag kayong mag-alala kakalapatids, ano? Uuwi yan sa'yo. At hindi kayo huhulihin. Hindi ko naman siya pwede ikulong sa loob ko kasi bukas lang. Tingnan nyo tong ano ko. O yan yung aking ano, Trapdoor, walang harang. So balik-balik lang ibon. Ito nga pala yung tambay na hindi na umalis. Oh. Hanggang sa muli mga kalapatids.